Good morning, good morning, good morning, and magandang araw po sa ating lahat. And welcome back to Pinili Vlog. Ngayon ay mangunguha kami ng lubi or butong. Yan, dito. Kuya! Mag-hi ka, kuya! Na, hi. Mangunguha kami ng dito. Naming lubi, butong, at kukunin ko to. Diyan. Kuha kami ngayon. Ayan. Simoy ng hangin. Eh, shout out po sa lahat, sa mga manonood sa aking mukha. <laughs> Shout out. And guys, inom ka? Ha?
No.
Inom. Mm.
Buka.
Akala ko buka. Yan, sabihin niyo, sabihin mo sa mama. Kuya.
Minum ka baba.
Inom.
Ayan, minom si mama. Inom, inom tayo guys.
Dito umro may butong nito.
Ah, asa? Inom. Di rapit. Basa ka ha?
Ah. Ah.
Abrihin ko ni. Tamis.
He. Digong.